Hello, good afternoon guys. Uh, ito dagdag ko lang kung paano nila, anong ginawa nila sa budget sa two thousand twenty-five. Ganito yan guys. Lahat ng ano guys, lahat ng ahensya ng gobyerno guys, may budget talaga yan guys. May budget talaga yan. Katulad na lang yung budget sa kay sa O B P, budget sa uh, president, budget sa lahat-lahat ng ahensya, budget ng ano ng D S W D, budget ng D P W H. Oh, di ba? May mga budget lang kay kaso guys, dinagdagan nila guys. Baka gusto na nila mang kurakutin yun guys. Dinagdag nila na hindi naman hiningi ng ahensya. O katulad ng sa ano, katulad ng sa D P W H. Dinagdagan nila ng ano yon, dinagdagan ng twelve billion more or less. O, di ba? Hindi naman hiningi ng D P W H yan. At saka dinagdagan din nila ang ano ng sa D S W D. Yung nakita ni Imee, siguro nakita niyo na ano naman yun sa social media. twenty-six billion sa D S W D. Ngunit hindi nakita ni Imee yun, yun magpirma siya, wala doon. Paano kaya yun? Kaya yun, minsan magpipirma ka na lang, hindi mo titingnan yung sa taas o nakatupi ba? Disgrasya ka talaga. Mangyayari rin yan sa atin guys, dito sa mga transaksyon natin guys. Kailangan tingnan muna doon sa taas bago pipirma sa baba. Yun guys. Pero ang nangyari naman dito sa ano guys, kay sa O B P, dinagdagan ng five million more or five billion more or less sa O B P, dinagdagan. Wala rin yun. Nang namadagdagan na, sinabi ni Zaldy Co sa kaibigan ni Inday Sara na pwede bang kukunin ko yung five million? Hindi kaya magagalit si Sara? Nako, ano kayang plano niya doon sa ano na yun, five billion na yun? Tapos yung kaibigan ni B P nagsabi sa kanya, kukunin daw yung ano. Wala namang problema yun. Sabi ni Juan, kahit na kunin mo yung five billion, sa iyo man yun kasi ikaw man ang nagdagdag doon. Ang problema lang doon, pangalan sa O B P. O B P ang ahensya na dinagdagan. Hindi man hiningi yun. Yung five million, five billion, sorry. Ayan. Meron pa. Ay, yung ano guys, yung budget sa, yung sinabi nilang within eleven days na ano daw ni Inday Sara yung ano, budget na ubos daw. Saan daw ibinigay? Ang daling maubos ano, yung budget. Siguro mga two thousand twenty-four yun. Kaso, kasi nagkakaso na sila ngayon ano eh, two thousand twenty-five. two thousand twenty-four, estimately, uh, siguro mga December dyan. Kasi kailangan i-, I-ano mo talaga yan, ubusin mo talaga yan within eleven days kasi December na, next year wala na, babalik yan sa kaban ng bayan, babalik talaga yan sa kaban ng bayan. Si Inday kasi nakalatag na kasi yung ano niya, si B P, naka, nakalatag na sa lahat ng satellite niya, nakaplano na siya. Nakaplano na, pera na lang ang wala, ganon. Within eleven days, kayang-kaya niya i-distribute yun, di ba? Kasi meron na siyang plano eh kung saan ibibigay sa mga uh, opisina niya. Ang dami kayang opisina sa mga satellite offices niya dito sa lahat sa Pilipinas. Di ba? Ganon yun ang ano niya. At saka yun sa ano niya, yung meron siyang ano, empleyado noon yung matanda. Humingi pala ng ano yun guys, sa mga, mga mayaman guys, ng pera, yung nakasobre. Hindi man inutos ni Vice Sara yun. Hindi man, hindi man siya nag-utos noon. Humingi sa mga oligarch, mga mayaman, magbigay talaga yun kasi si Inday, uh, mabuti talaga yun. Mabuting tao, alam nila yun. Marunong. Yan, marunong na mabuti. Huwag yung marunong na masama. <laughs> Ah, ayun guys. eleven days, ubos talaga yun guys. Nabigay talaga yun. Kung sa kanila yun guys, sa eleven days, hindi nila kaya yun. Bakit? Magtanong kayo. Hindi nila kaya yun guys kasi madami pa silang plano dyan sa pirang yan guys. Saan nila ilalagay, ibigay ba sa kanilang anak? Saan? O sa bulsa? Kaninong bulsa kaya ibibigay yun guys? O sa kanya yun? <laughs> Yun, matagal pag sila. Pero sa B P, madali lang kasi ay nakaready na lahat ang satellite offices niya. De, diretso, bigay na lahat. Total sa mga tao rin yan eh. Ang budget na yan. O, di ba? Yan, yan muna ang paliwanag ko guys. Uh, sa sunod man may update ako sa iyo sa Supreme Court. Parang may plano yata ang Supreme Court. Good news. Parang i-abolish itong ano eh. Kamara eh, itong, itong Congress. I-abolish talaga to guys. Uh, hindi, oh, hindi ako mag-preempt muna kasi pinaplano pa lang ito. Hindi pa ito talagang ano, aprobado o ano siya. I-update ko lang kayo sa sunod. Bye-bye.